Mga kasama, mga kaano dyan, magandang araw po sa inyong lahat. Mayroon po akong ipapaalala, kasi share sa videong ito, lalo na dito sa mga lugar na ito, dito sa United Kingdom, na mayroon pong nag-upload ng video tungkol sa halamang ito. Ang nasabi pong halamang ito ay sinasabi niya sa kanyang upload na ito ay saluyot. Mayroon nga po dito niyan, napakarami kung saan saan lang yan tumutubo. Kaso lamang po iyan, kapag kayo ay nadikitan niyan, lalo na dun sa bulaklak at saka sa dahon, maaari po iyang magdulot sa inyo ng napakahapdi, makati, na maaari ring magdulot ng pamamanhid doon sa part na nadikitan niyan. Yan pong halamang yan ay sinasabi niya na saluyot. Yan daw po ay sinasabi niya rin sa kanyang upload na kinakain. Ang sabi niya po diyan sa video kanyang in-upload tungkol po sa sinasabi niyang saluyot, na yan daw po ay kinukuha ang usbong. Pagkatapos, iyan ay ibablanch or binabanlian. Ang sabi niya pa rin sa video kanyang in-upload, yan daw po ay gulay. Kahit po ang videong ito ay walang documents patunay dahil sa baka makopyright ang videong ito. Sinasabi lamang po, huwag niyong subukan. Kasi mayroon ng kaso na nag-try din. Nakita niya yung video na yun na ang sinasabi niya ay kinakain. Pagkatapos sa pamamaraan na sinabi niya sa kanyang video, yun yung pagbabanli o iyong pagbablanch. Ngayon po, nakita nga niya yun. Ang ginawa niya, <laughs> pinagkukuha nga niya. Ngunit alam niyo ba na yan ay bago niyo makuha, ang usbong niyan ay napakakati niyan.
Delikado po yan at lalong nagpapatunay na iyan nga ay kinakain. E di, ang nangyari po, siguro gumawa siya ng halaman na yan at kanyang sinunod yung na kanyang napanood na video. Binlanch niya at binanlian niya. Ayun naman, nakain niya. Kaso lamang, pagkatapos niya po iyang kainin, ay nagkaroon siya ng sinasabi ng pangangati. Nagkaroon po siya ng allergy. Nagkaroon po siya ng pamamanhid sa kanyang katawan. Dangan lamang po yung epekto ng halaman na sinasabi niya na yan na saluyot ay mayroon ding epekto sa kanyang katawan. Hindi lamang nga siya na nadali na siya ay magkaroon ng masamang kalusugan at pakiramdam. Ngunit, ang epekto po niyan tulad ng nabanggit ay mayroong pangangati, pamamanhid sa balat at sa parte na iyang nadikitan ng halaman niyan. Papaano pa kung iyan ay kinain mo? Sa makatuwid, ang buong katawan mo ay maapektuhan. Kaya po sinishare ko ang video ito, lalo na sa mga Pilipinong nakatira at iba pang lahi na huwag na huwag niyong subukang kainin yan dahil nga sa nangyaring insidente na iyon. At kaya ginawa ko ang bidyong ito upang malaman ng mga nakakakita niyan dito sa paligid na sana ay huwag na huwag nilang subukan. Sinishare ko po ang bidyong ito dahil may kumakalat dito, nag-viral ang video na sinasabi na yan nga daw po ay saluyot. Kaya minabuti ko pong iyan ay i-share sa inyo at sana po i-share din ninyo ang video ito upang mapanood ng iba na ang gulay o ang puno o halaman na yan ay na sinasabing saluyot ay tamang makakain, <laughs> ngunit ito yan ay may epekto sa katawan, pangangati, pamamanhid, at saka po yung pakiramdam na para kang hindi maayos ang iyong pakiramdam, para bang ikaw ay nahihilo.
Kaya eto, sana po ang bidyong ito ay inyong mapanood. Napanood ko rin po ang ukol sa video na yan na sinabi din niya na iyan nga ay kinakain kung ititreat o papaano ang tamang pamamaraan upang iyan ay kainin. Sa nakita ko pong video ay pinitas niya nga yan at kanyang binanlian. Pagkatapos ay iginisa niya. Kaya po, ayun, sinabi nga niyang nakakain, ngunit pagkalipas lamang ng ilang minuto ay kanya nang naramdaman ang mga sintomas na nabanggit ko tulad ng pangangati, pamamanhid sa balat at medyo may kirot sa kanyang balat. Di ko lamang po matiyak sa inyo kung ano na ang nangyari sa kanya dahil ang video na aking napanood ay naputol na o hindi niya tinapos ang kanyang video. Sa akin pong pag-search, paghahanap ng kanyang mga videos ay hindi ko na rin makita, kaya hindi man ito dokumentado ay binabalaan ko po ang lahat na magsusubok na iyan ay kainin at isama sa kanilang pagkainan. Ganun pa man, maaari din nyo iyang kalimutan na lamang at huwag hawakan dahil sa oras na madikit ang usbong niyan sa inyong balat, tulad ng naranasan ko ay nagkaroon ako ng pangangati sa ilang segundo lamang ay inyong nararamdaman ang mga epekto niyan na aking naranasan: pamamanhid, pangangati at mayroong kirot sa parte ng aking balat na nadikitan niyan. Mayroon dito, ngunit ang ginagawa ko dyan ay ginugunting ko lang, iniiwasan kong mahawakan yan sa kadahilanan niyang ang usbong niyan ay may kamandag, kumbaga sa ahas. Iyan ang kanyang panlaban para siya ay hindi Tanggalin, putulin. Kaya nga't ang halamang iyan ay naglipa na rito kahit saan mo makita yan. Yan ay makikita mo sa paligid. Yan ay nawawala rin sa panahon ng winter. Kaya yan ay sumisibol naman sa panahon ng springtime, tagsibol, at sa panahon ng tag-araw. Kaya po, paalala lamang po sa inyo ang aking video ito. Ngunit hinihiling ko po sa inyo para po sa aking video na sana mag-share nyo, ma-share nyo, mag-like kayo at mag-subscribe upang maging updated kayo sa mga video kong ito. Maraming maraming salamat po. Sana po ay nakatulong sa inyo ito sa inyong kaalaman at sakaling dumating ang pagkakataon na inyong makita ang tungkol sa halamang ito. Maraming maraming salamat po. Ako po'y nagpapasalamat din sa lahat ng tumulong sa akin sa nakalipas na panahon simula noong Oktubre hanggang sa panahong ito. Sa lahat po ng nagbigay ng tulong at dumasal, nagdasal sa akin. Salamat po.